If there is a political message, I think, uh, tatlong mabilis eh. Una, na well, eh, nagte-take na rin ng stand ang ordinary citizen. Hindi yung politically bent or active na, no?
Oo, hmm, mm, mm.
Mhm.
Siguro naman, remember, ang salitang atin ito is crucial eh. Sa Tagalog kasi, dalawa ang ours eh, amin at atin. Pag sinabi mong amin ito, ang unang kinakausap ay yung tagalabas.
Yan, oo. Yan.
Hoy, huwag kayo pumasok, amin ito.
Oo.
Pero
Yan.
Mm.
atin ito, tayo mga Pilipino, mag-usap-usap tayo.
Collective.
Alam, alam ba nating atin ito?
Mm.
Kaya nga sabi namin, pag alam nating atin ito, aba'y pangalagaan natin, pahalagahan natin at kung kailangan ipagtanggol natin.
Mm. Yan.
Pero yung ipagtanggol saka na lang muna, <laughs> pahalagahan natin at suportahan natin yung naka-frontline.
Mm.
So that's the first. Pangalawa, which I did not think of it, pero later yun ang feedback kong nakuha sa karamihan. And, eh, alam naman lang ako eh, siyam na taon akong nakulong eh. <laughs> Ang tingin sa akin, opposition eh.
Mm, mm.
Sabi nga, pwede palang magkasundo ang gobyerno at mga aktivista <laughs> on certain issues, and
Mm. Mm. Opo.
Mhm.
especially one like this. Sabi ko nga, that is actually how I got siguro seventy percent of positive feedback from different media. Sabi na, uy, good news ito. Paminsan-minsan pala na pwedeng magkasundo <laughs> ang citizens,
Mm.
Mm, mm.
including those politically inclined and government. Kaya sabi ko, wow, why can't we build on it? Not, not everything, but why not, no? And then pangatlo, ano, more important than anything else, ito'y action that will generate discussion and then hopefully deeper education.
Hmm.
Kasi pag may ginawa ka na, tatanungin, ba't may ginawa yan?
Opo, tatanong.
Anong ibig sabihin niyan? So, ginawa namin po, even right now, we sought clearance na rin sa Catholic Educational Association of the Philippines. Bubuksan nila ang kanilang mga campuses para magpaliwanag kami. Pero mas magandang ipaliwanag ang ginawa at nangyari kaysa yung paliwanag ka ng paliwanag, wala naman nangyayari.
Mhm.
So parang
Mm,
Mhm.
ang tawag nila sa iba is parang ano, uh, communicative action, an action that communicates something, you know.
may action na. Yan.
But like anything, for every action, there will be plenty interpretations.
Hmm.
Eh, better way, mas maganda actually yung pinagdidebatehan.
Oo.
The interesting, kasi yung the traditional approach ng activist or mga intellectual, paliwanag, paliwanag ka, malalim, malalim, pero bored ang mga tao kasi hindi nila makita ang different points of view. So we hope it will generate a fresh discussion.
Mhm.
Uh, we do not claim to know all the answers, but we think we know enough na unang-una, sabi ko nga, nung batang pari ako, ang isang prinsipyong tinuro sa akin dalawa, ah, ano, a kombinasyon, sabi, Ed, para mag-succeed na maganda ang gusto mo, you must combine the power of principle and the principle of power.